What's up, what's up guys? Dumating na yung parcel ko ngayon guys. Yung parcel ko na order ko sa online ng helmet. Tingnan natin guys kung tama ba yung dineliver nila na yung in-order ko na helmet. Tingnan natin guys. Uh, buksan natin kung tama ba yung dineliver nila guys. Baka uh, biglang ma-scam tayo, mapiki tayo nito. <laughs> What's up guys? <clears throat> Buksan natin guys. Uh, tingnan natin kung wala bang damage to. Helmet to guys, yung in-order ko. Uh, pag, kasi nagtaka ako bakit ang gaan eh. <clears throat> Ito na guys. Sa makita natin kung talagang tama ba yung dineliver nila na helmet. Guys, i-ano natin para makita ng uh, biglang para masauli natin din ba kung mali yung dineliver nila. Ano yung makita nila yung ano, uh, video tayo. Diba guys? Hindi natin ito patagalin guys kasi baka lumagpas tayo sa araw eh. Ay, hindi na pwede nila, hindi na pwede natin ibalik. Saka kung gaan eh. Wala kaya itong damage to. Ito guys oh. <clears throat> Ito na guys, dumating na yung order ko na helmet oh. <clears throat> Kasi kulay violet yung in-order ko guys. Tingnan natin kung tama ba. Okay, kaya to guys. Bagong helmet na tayo guys. Ito naman eh. Ito naman yung ano nila. So guys. What's up guys? May bagong helmet tayo guys oh. Ito guys oh. Okay ba guys? Bagong helmet ko guys oh. What's up?
Saan double visor dito? <clears throat> Kala ko ba double visor to? Oo nga. Double visor nga guys. Oh. Oh. <clears throat> Buti na lang, sakto lang guys. Tama na yung din, tama naman yung dineliver nila. May bagong helmet na tayo guys. <laughs> What's up guys? Thank you. Okay naman, sakto naman yung dineliver nila guys kasi ang in-order ko yung kulay violet. Okay ba guys? Yun guys oh. Order ko na helmet. Try natin guys, try natin. Testing natin to. Ayun guys. Okay ba guys? Ito yung double visor guys oh. What's up guys? <clears throat> Bagong helmet tayo guys. May bagong helmet na tayo. Ito guys. Pwede na guys, pwede na. Ayun guys oh. May bagong helmet na tayo guys. Thank you guys. Maraming salamat sa TikTok. Sa TikTok ko kasi in-order to guys. Itong helmet na to. Nakakita ko kasi double visor siya eh. Tsaka nagsisil, nagsil sila. Ito yung bagong helmet natin guys. Kulay violet. Gusto ko kasi yung kulay eh. Parang maganda pag violet. Thank you guys. Maraming salamat sa bagong helmet. <laughs> Ito na guys oh.
Kala ko, kala ko na-scam ako guys eh. Eh, parang magaan nasa box. Tama naman pala. Ang mga sinabi nila na hindi masyado mabigat. Tama lang. <clears throat> Yan guys oh. Bagong helmet. Bagong order ko ng helmet.